Isang magandang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay June 23, 2025, Lunes na ika-12 linggo sa karaniwang panahon. Ating pong unang pagbasa at pagninilay sa araw na ito ay hinango mula sa aklat ng Genesis chapter 12, verses 1 to 9. Noong mga araw na iyon, sinabi ng Panginoon kay Abram, "Lisanin mo ang iyong bayan, ang tahanan ng iyong ama at mga kamag-anak, at pumunta ka sa bayang ituturo ko sa iyo. Pararamihin ko ang iyong mga anak at apo at gagawin kong isang malaking bansa. Pagpapalain kita at mababantog ang iyong pangalan at magiging pagpapala sa marami. Ang sa iyo'y magpapala ay aking pagpapalain. Ngunit kapag sinumpa ka, sila'y aking susumpain. Ang lahat ng mga bansa, pihong ako'y hihimukin, na tulad mong pinagpala, sila ay pagpapalain din." Sumunod nga si Abram sa utos ng Panginoon. Nilisan niya ang Haran noong siya'y 75 taon. Isinama niya ang kanyang asawang si Sarai at si Lot na pamangkin niya. Dinala niyang lahat ang kanyang mga alipin at kayamanan at nagtungo sa Kanaan. Nagtuloy siya sa isang banal na lugar sa Sequem, sa puno ng roble ng More. Nooy naroon pa ang mga Cananeo. Napakita kay Abram ang Panginoon. Sinabi sa kanya, "Ito ang bayang ibibigay ko sa iyong lahi." At nagtayo si Abram ng dambana para sa Panginoon. Buhat doon, nagtuloy sila sa kaburulan sa silangan ng Bethel at huminto sa pagitan nito at ng Hai. Nagtayo rin siya roon ng dambana at sumamba sa Panginoon. Mula roon, unti-unti silang nagpatuloy papunta sa gawing timog ng Kanaan. Humimpil sila habang nasa daan ayon sa hinihingi ng pagkakataon. Ang salita ng Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat. Tayo po ay nagsisimula ng ating linggo, ika-12 linggo ng karaniwang panahon. At narinig natin sa unang pagbasa ang simula, no, ng paglalakbay ng ating tinatawag na ama ng pananampalataya, no, si Abraham. Siya ang naging ninuno, no, nating sa ating pong pananampalataya. Tinawag siya, no, ng Panginoon at mula sa pagiging Abram, siya ay naging Abraham, no, ama ng pananampalataya. At mula nga sa kanyang bayan, doon sa Ur, na kasalukuyan ito ay matatagpuan sa Iraq. At patungo ito sa isang lupain na inilalarawan na land of milk and honey. Kumbaga, napakaganda ng bayang ito na binigay ng Diyos para kay Abraham at sa mga susunod pang mga lahi, no, sa kaapu-apuhan. At kung narinig po ninyo, sa puntong ito ng kanyang edad, no, 75 taong gulang na siya, 75 years old na siya, nang tawagin siya ng Panginoon para maglakbay. O imagine niyo po, no, sa katandaan niya ay tinawag pa siya para pumunta sa ibang lupain, yung bang nakasettled na siya sa isang lugar doon sa, no, sa kanyang sa Ur, pero tinawag nga siya ng Diyos dahil sa kung ano man, no, hindi pa malinaw sa puntong ito kung ano ang plano ng Diyos para sa kanya. Pero sa paglipas ng panahon at malalaman natin sa mga susunod pang kwento nito ay pinagpala si Abraham dahil sa kanyang pagtugon sa Diyos, no, sa tawag ng Diyos. Na magandang mapagnilayan marahil natin, no, sa puntong ito na baka minsan kasi meron tayong tinatawag na comfort zone natin, no? Ayaw na nating umalis sa isang lugar, ayaw na nating umalis sa isang relasyon dahil nangangamba tayo sa kung ano ang naghihintay sa atin sa kabila, no, o sa ibang dako. Kaya kahit na minsan hindi tayo nagiging masaya sa kasalukuyan nating kalagayan at sa sitwasyon, pero dahil nga meron tayong pangamba sa hindi pa natin nalalaman at nakikita, kaya mas pinipili natin na manatili na lang tayo. Kaya yung bang tatakot tayong mag-take ng risk kasi yung paano, no? Paano kapag hindi okay doon, paano kapag hindi ako tanggap doon, paano kung walang pagkain, paano kung mahina, no? Ang daming nagiging dahilan at pumipigil sa atin para yung bang mas malaman pa natin kung ano ang meron sa kabila. Siyempre, no, kaya part naman po yan ng Tinatawag natin na maturity, no? Part din yan, tinatawag natin ng paglago. Yung nag-i-explore din tayo. Siyempre, maganda rin na pinagdadasalan natin ng mabuti. Kung ano ba, okay ka na ba dito? Ano ba, settled ka na ba dito? O mayroon pang plano ang Diyos sa iyo na mas higit na magandang naghihintay na isang lugar. Baka lang kasi na natatakot ka na umalis, natatakot ka na sumubok, no? Kung ano man ang dahilan. Pero nawa, katulad ni Abraham, nanalig lang siya sa Diyos. Maraming pwedeng maranasan si Abraham kasama ang kanyang mga alipin o lahat pa, no? Maraming pwedeng mangyari pero nagtiwala siya sa Panginoon, kung kaya siya po ay lalong pinagpala. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat.